Guys, ilagay na nga po pala natin yung ating uh, siling makopa. Ayan. Ayan. Tapos ay ilalagay na rin natin ng sabay yung ating carrots at patatas. Ayan guys, ilagay na natin ang ating carrots at patatas. Para ay mag-mix na siya dyan. Ayan. Lagyan nga po pala natin siya ng konting tubig guys kasi kakanggata lang po kasi yung nabili natin, hindi po tayo nabigyan ng pangalawang gata. Eh ang mga bata po nat, ang mga anak ko po ay mahilig sa sabaw. So kailangan po mayroon siyang kunting sabaw. Ayan. Takpan po natin ulit guys. Ayan guys, kulo na siya. Actually chicken curry dapat to eh. Kaso nakalimutan ko bumili ng curry powder guys. Uh, gawin na lang natin siyang adobo sa gata. Ayan. Ayan siya guys. So dahil wala tayong ano, wala tayong cellphone stand, wala tayong tripod dahil sinira ng lasinggero. Ang gagawin natin ay ibababa natin muna yung cellphone natin pag nilagay natin yung ating kakanggata. Ayan guys, ilalagay na natin ang ating kakanggata. Ayan. Yan yung ating kakanggata guys. Pakukuluin natin siya ng maayos. At titimplahan, syempre. Ayan guys, lagyan natin siya ng konting patis para malinamnam ang ating adobo sa gata na chicken. Ayan. Guys, tikman na natin ang ating adobo sa gata. Ooh, wow. Wow. Ayan na guys. Ooh, wow. Hmm. Malapot na yung kanyang sabaw. Ayan, adobo sa gata. Ayan, mausok. Tikman natin guys ha. Ayan o. Tikman natin konti lang para yung mauubos lang natin. Mmm, yummy. Mmm, sarap. Mmm, let's eat, let's eat guys. Ayan, takpan lang natin ng bahagya bago natin hanguin. Para sigurado tayong lutong-luto yung gata para hindi po siya mabilis mapanis. Ayan, ganun po ang teknik sa pagluluto ng ginataan. Dapat lutong-luto po yung gata para hindi siya madaling mapanis guys. Ayan.
Guys, nahango na natin siya. You know. Yan. Yan ang ating adobo sa gata. Ayan. Let's eat, let's eat. Yummy, yum, yum. Thank you for watching, guys. Ayan. Kain na tayo, guys. Kain na tayo. Ayan. Luto na yung ating adobo sa gata na uh, chicken with patatas. Ayan. Lutong-luto na yung ating patatas, guys. So, ayan. Kain na tayo. Ayan, ayan. Kain na, kain na. Kain na, guys. Ayan. Sandok lang tayo. Guys, let's eat, let's eat. Ayan po ang ating adobo sa gatang chicken with uh, patatas and carrots with bell pepper. Ayan. Tara, kain na, kain na, guys. Kain na na. Dampot na lang po sa mga may gusto dyan. Thank you for watching. Bye-bye.